Tanggol, kailan ka lalaya?
Tanggol, ano nang mangyayari sa inyong dalawa ni Mocha?
Tanggol, magkakatuluyan ba kayo ni Bubbles?
Sinubaybayan ng maraming fans ang mga makapigil hininga at nakakatindig balahibong stunts at pagtatagpo sa bagong yugto ng teleserye na Batang Quiapo kung saan bida si Tanggol na ginagampanan ng Prince of Philippine Television at King of Primetime, ang kapamilya aktor na si Coco Martin.
Ayo, anong ginagawa niyo dito?
May transaksyon kami. Napalaban kami.
At ang mga taga-Quiapo, hindi nag-iiwanan. Nagtutulungan.
Pero nitong mga nagdaang linggo, kapansin-pansin na pamilyar ang ilang location sa mga eksena sa nasabing teleserye. Isa na rito ang jail facility kung saan nakakulong ngayon si Tanggol. Alam niyo bang nakuhanan yan sa Pampanga Provincial Jail sa lungsod ng San Fernando? Nitong Huwebes, Tanggol finally meets Gov Delta. Hindi para sa shooting, kundi para makipagpulong sa Kapitolyo kasama ang kapwa Kabalen artist na si Mark Lapid.
Salamat ako sa lahat ng aking mga kabalen. Salamat sa napakainit na pagmamahal at pagtanggap sa amin dito sa pagsuporta sa paggawa po namin ng Batang Quiapo. At
Pahayag ng pasasalamat ang buong cast ng Batang Quiapo sa suporta ng Kapitolyo sa kanilang shooting ng teleserye sa probinsya.
nagpapasalamat po ako sa buong gobyerno po ng Pampanga, especially po kay Governor um, Bong Pineda. Thank you so much po talaga sa tulong na ginagawa niyo po sa amin.
And of course, tinutulungan kami, pinapayagan kami makapag-shoot sa mga facilities ng uh, provincial government natin. And of course, gusto rin bilang Kapampangan, we're so proud of our province, di ba? So gusto natin ipakita hindi lang, hindi lang dito sa Pampanga, but of course, buong Pilipinas at sa buong mundo dahil alam naman
Abot langit din ang pasasalamat ni Coco sa nag-uumapaw na pagtangkilik ng mga Kabalen fans sa lahat ng kanyang mga teleserye mula noon hanggang ngayon.
Sa lahat ng aking kabalen, maraming maraming salamat sa napakainit na pagtanggap at pagmamahal niyo po sa Batang Quiapo. So, abangan niyo po from Monday to Friday po yan, eight P M sa Channel five, Batang Quiapo po.
Bukod sa lungsod ng San Fernando, may mga eksena ring nakuhanan ang teleserye sa bayan ng Bacolor.
Mapapanood ang Batang Quiapo mula Lunes hanggang Biyernes, alas otso ng gabi sa Kapamilya Channel, A to Z, T V five at I one T F C. Maaari rin itong mapanood sa Kapamilya Online Live sa YouTube channel at Facebook page ng A B S C B N Entertainment. Para sa Balita Pampanga, Luisse Rutao.